Hi guys, magbibigay lang tayo ng reaction video, no, dito sa isang nakita natin, no. Actually, pinapalo ko to sa Facebook eh, pero hindi ko lang nagustuhan yung content niya kasi ano eh, tungkol to sa ano no, isang follower niya na nagtatanong ng kalokohan at sinagot niya rin ng kalokohan, no? Although puro kalokohan naman yung mga pinagagawa niya at sinasagot niya ng kalokohan yung mga ano yun ang content niya. Eh sana naman yung mga sensitibong bagay tulad ng video na to.
Tapan mo ako, sana masagot mo yung tanong ko. Bakit ang babae nakaupo umihi? Karamihan ba sa mga babae, palaka? Palaka? Hindi, mali. Ang mga lalaki po ang palaka. Palaka, palaka, basta. Lalaki po ang palaka. Yung mga babae, hindi po yun palaka. Ano yata yan? Caterpillar.
So, ayan guys, no. Yan. Kasi ano yung content niya is hinalintulad niya, no, yung pag-ihi ng babae sa isang ano no, caterpillar daw, no. Para kasing nakakabastos eh. Kaya nagbigay ako ng reaction. Actually, nagre-reaction video rin ako paminsan-minsan. At ito nga ang nakita kong dapat tong bigyan ng reaction, no, kasi ano eh, broad, napaka-broad nung ginawa niya eh, at parang pambabastos, no. Kasi kung may ano ka, nanay ka o kapatid na babae, parang ano, dapat hindi mo ginagawang content yung mga ganyan. Although wala ka namang pinatamaan, pero broad kasi yung ano mo, pangkalahatan, no. Bale, yun lang. Kahit kalokohan ng content natin, eh, medyo gawin naman natin nakakatawa, hindi yung nakakainis. So, shoutout sa'yo, ha. Thanks, guys.